Unang nagkakilala sila Jensen at Errol sa isang birthday party kung saan pareho silang nandun dahil magkakilala ang mga kaibigan nila. At simula noon ay palagi na silang pinagtatagpo ng pagkakataon. Naging magkaibigan sila hanggang sa niligawan siya ng binata at hindi nagtagal ay kaagad rin niya itong sinagot. Naging maganda naman ang takbo ng kanilang relasyon dahil ramdam ni Jensen kung gaano siya kamahal na Errol. Sa katunayan nga niyan ay ang dami na kaagad nilang mga pangarap, kabilang na dito ang pagpapakasal. Ngunit biglang naglaho ang lahat ng iyon nang malaman ng dalaga sa kaibigan nila na ikakasal na si Errol sa anak ng kasosyo sa negosyo ng mga magulang nito. Kaagad niyang kinumpronta ang binata at umamin naman ito sa kanya. Ang akala ko ba ay ako ang pakakasalan mo, Errol? Pero bakit ang babaeng yun? Mahinahon na tanong niya sa binata kahit na ang totoo ay sasabog na ang dalaga sa sobrang galit. Dahil yun ang kailangan kong gawin, Jensen. Dahil mga bata pa lang kami ay pinagkasundo na kami ng mga magulang namin. Kalokohan yan, Errol. Bakit? Kailangan mong ipilit ang iyong sarili kung alam mo naman dyan sa puso mo na hindi mo mahal ang babaeng yun. Tayo ang totoong nagmamahalan, kaya sana naman ipaglaban mo yun. I'm sorry, Jensen. Ngunit hindi ko magagawang suwayin ang mga magulang ko, lalo na ang daddy ko. What? Kung ganun, paano naman ako, Errol? Saan ako lulugar sa buhay mo? Hindi ko rin alam pero isa lang ang sigurado. Mahal na mahal kita, Jensen. Kung totoong mahal mo talaga ako, ay hindi ka magpapakasal sa kanya. Ako ang pakasalan mo dahil tayo ang totoong nagmamahalan. Tanging malalim na pagbungtong hininga na lamang ang narinig ni Jensen sa binata na ikatulo ng mga luha niya. Wala nga siyang nagawa ng magpakasal si Errol kay Monique, ang babaeng gusto ng mga magulang nito sa binata. Masakit man ngunit nasaksiyan mismo ng dalaga Nang ikasal ang lalaking pinakamamahal niya. Patakbong nilisan niya ang simbahan kung saan kinakasal si Errol. Upang makalimutan ang lalaki ay kailangan niyang magpakalayo-layo sa lugar kung saan malayo siya rito. Samantala, labag man sa kalooban ni Errol, ay napilitan siyang pakasalan si Monique dahil yun ang gusto ng mga magulang nila. Umayos ka nga, Errol, nakakahiya sa mga bisita. Bulong sa kanya ni Monique na may kasamang diin. Paano akong aayos kung alam ko naman sa sarili ko na ang babaeng pinapakasalan ko ay hindi ko naman talaga mahal? Pareho lang tayo, Errol, kaya please lang, huwag mo akong ipahiya sa mga kaibigan ko, lalo na sa pamilya ko. Sa halip, sagutin niya si Monique ay basta na lamang niya itong iniwan. Nagmamadaling sumakay ng kotse ang binata. Balak niyang puntahan si Jensen, ang babaeng mahal niya. Pagdating niya ng apartment na inuupahan nito ay sakto namang nakita niya itong palabas bitbit ang dalawang maleta. Nagtataka niyang nilapitan ang dalaga habang nakatuon ang mga mata niya sa mga maleta nito. Aalis ka? Saan ka pupunta? Sa lugar na malayo sa'yo, Errol. Sa lugar na makakalimutan kita kaagad. Iiwan mo ko? Bakit? Bakit, Errol? Ano ba ang inaasahan mo? Mananatili ako sa iyong tabi kahit na may asawa ka na? Oo, Jensen, dahil tayo ang totoong nagmamahalan. Oo, tayo nga ang totoong nagmamahalan pero anong ginawa mo? Tinuloy mo pa rin ang pagpapakasal kay Monique habang ako ay nasasaktan ng sobra. Hindi lang ikaw ang nasasaktan, Jensen, dahil maging ako man ay nasasaktan din. Mahal kita pero wala akong magawa kundi ang magpakasal kay Monique kahit na ayaw ko. Hindi na rin napigilan ng binata ang pag-iyak sa harapan ni Jensen. Ginusto mo yan, Errol, dahil kung totoong pinapahalagahan mo ang pagmamahalan natin, ay may choice ka para hindi matuloy ang kasal nyo. Pero anong ginawa mo? Hinayaan mo lang na matuloy ang kasal nyo dahil ang totoo ay gusto mo rin siyang pakasalan? Sumbat sa kanya ng dalaga habang patuloy pa rin itong umiiyak. Nilapitan niya ito at niyakap ng kahigpit. Please, Jensen, huwag mo akong iiwan. Hindi ko kakayanin kapag nawala ka sa akin. Pangako, gagawin ko ang lahat para makawala kaagad kay Monique. Hindi na.
Huli na ang lahat dahil nagpatali ka na sa kanya. Baka nga ito ang kapalaran natin, Errol. Masakit man ngunit kailangan natin tanggapin na hindi tayo ang para sa isa't isa. Bumitiw sa pagkakayakap niya ang dalaga at pinagmasdan siya nitong mabuti. Masaya ako na kilala kita na minsan ay nagmamahalan tayong dalawa. Babaunin ko na masayang alaala ang mga araw na masaya tayong magkasama. Dasal ko na sana maging maligaya ka sa piling ni Monique. At sana huwag nang magtagpo ang mga landas natin. Nang sa ganun, hindi na tayo masaktan pa muli. Oh, Jensen, hindi ako papayag na umalis ka. Hindi. I'm sorry, Errol, pero buo na ang desisyon ko. Sana maintindihan mo ko dahil ginagawa ko ito para mabilis tayo makapag-move on. Paalam, mahal ko. Malalaking hakbang ang ginawa ng dalaga para makalayo kaagad kay Errol bago pa man magbago ang isip niya. Masakit para sa kanya na iwan ang binata, ngunit yun ang dapat niyang gawin dahil may asawang tao na ito at ayaw niya makasira ng pamilya. Napahagulgul na lamang ang binata ng tuluyang mawala sa kanyang paningin si Jensen. Hindi niya kakayanin na tuluyan itong mawala sa buhay niya. Nanatili lamang siya doon at nagbabakasakali na baka bumalik ang dalaga, ngunit hanggang sa magdilim na ay walang Jensen na bumalik. Kung hindi pa siya doon sinundo ni Monique ay wala pa sana siyang balak na umuwi ng bahay nila. Ano ba ang ginagawa mo, Errol? Gusto mo bang malaman ng buong mundo na nagkukunwari lamang tayong sweet at mahal ang isa't isa? Yes, dahil yun naman talaga ang totoo ah, na kaya tayo nagpakasal ay dahil sa pesteng kasunduan na yan ng ating mga ninuno. Alam ko na pareho lang tayong napipilitan, Monique, pero bakit hindi ka magsalita? Hinayaan mo lang ang mga magulang natin na ipakasal tayong dalawa. Bakit ako ang sinisisi mo? Wala ka rin namang ginawa ah. Kaya wag mo akong sisisihin dahil pareho lang tayong dalawa, Errol. Alam mo kung ano ang dahilan ko, Monique? Dahil may sakit sa puso ang daddy ko at ayaw ko na atakihin siya ng dahil lamang sa akin. Magsisihan man tayong dalawa, ngayon ay wala na dahil tapos na ang kasal natin.
Kasal na tayo. Hindi na lamang kumibo si Monique para hindi na humaba ang pagtatalo nila ni Errol. Kahit magsisihan man sila, ay tapos na, mag-asawa na sila ngayon. Samantala nagulat pa ang mga magulang ni Jensen nang bigla na lamang siyang sumulpot sa kanilang bitbit ang lahat ng mga gamit niya. Anak, Jensen, anong nangyari sa'yo? Bakit biglaan ang pag-uwi mo rito? At bakit dala mo ang mga gamit mo? Ani ng ina niyang si Aling Linda. Oo nga anak, may problema ba? Natanggal ka ba sa trabaho? Segunda naman ang itay niyang si Mang Mario. Sa halip na sagutin niya ang mga tanong ng mga magulang niya, ay pinilit lamang niya ang umiling. Wala po. Gusto ko lang umuwi rito sa atin kasi sobrang miss na miss ko na po kayo. At saka balak ko na lamang na magtrabaho para hindi na ako malayo sa inyo. Pagsisinungaling ng dalaga sa mga magulang dahil ayaw niyang mag-alala ang mga ito sa kanya. Simula nang makabalik ang dalaga sa kanila ay tumutulong na lamang siya sa kanilang mini grocery para kahit papano ay makapagpahinga naman ang inay niya. Isa pa para mabilis niyang makalimutan si Errol. Pero kahit anong gawin niya ay hindi talaga ito mawala-wala sa isipan niya. Panay ang tawag at text nito sa kanya. Ngunit pinili na lamang niya na i-block ito para tumigil na ang lalaki sa kakatawag sa kanya. Sobrang sakit ang ginawa nito sa kanya. Ngunit kailangan niyang tanggapin na hindi para sa kanya ang lalaki. Samantala, simula nang umalis si Jensen ay wala nang ginawa si Errol kundi ang magpakalunod sa alak. Pakiramdam niya ay wala nang dahilan na para mabuhay siya. Dahil wala na ang babaeng totoo niyang iniibig, iniwan na siya nito at tuluyan ang kinalimutan. Naawa naman si Monique habang nakikitang sinisira ng lalaki ang buhay nito nang dahil lamang sa pag-alis ni Jensen. 5 buwan na ang nakalipas simula nang kinasal sila ni Errol at 5 buwan na rin na wala ng direksyon ang buhay nito. Mahirap man para sa kanya ay kumilos na siya bago pa mahuli ang lahat.
Nag-hire siya ng private investigator para mahanap kung saan nakatira si Jensen at hindi naman nagtagal ay kaagad niyang nalaman. Wala siyang inaksayang sandali. Kaagad siyang nagtungo sa Cebu para kausapin si Jensen tungkol kay Errol. Nagulat pa nga ito nang makita siya. Akmang pagsasarhan na sana siya nito ng pintuan nang pinigil siya ng dalaga. Hindi ako nagpunta rito para makipag-away sa'yo, Jensen. Nandito ako para makiusap sa'yo. Makiusap na ano? Bumalik ka na lamang ng Maynila, balikan mo na si Errol.